Time check. Alas diyes, diyes na sa kagabhion guys. Sarado na si Kuya A J and nahuman na mig panghipos na patay na atong mga electric fan. <laughs> Make sure nga mapatay niyo yung electric fan kay ako usay din ako siya mapatay.
Doy. Make sure.
Di na ako usahay mapatay and pagkabuntag na. Pagkabuntag na nako mabaw-an nga wa day siya napatay. So reminders lang, reminders sa tanan. Reminders pud sa ako na mangibot tag electric fan kay maano na siya, ma ma-overheat, ma-overheat unya simba ko.
Dong. Na to dong.
Makuyawan ko ini kabuntag guys kay kung electric fan day wa day naibot and napatay isa nga wa nahipos di ay. Bago nako makalimtan ang atong soft drinks, dapat mahipos gyud kay mubuto na pod. Samot og kalugi si Kuya A J. And update ta sa ato ang mga damage dinhi sa tindahan. Na minimize na siya guys kay amo na siyang na ano napagawas tanan amo ang mga binuhi dire. Na siya nabilin katong mga gagmay na lang. So dili na siya kaayo kanang maka-cause og damage kay dili mo pod siya kaayo hingaonon. And basta amo na lang yun is nagapanghipos mi kada gabi og mga unsa ang hiposonon para dili kaayo ma-damage sa atong mga baligya. And update ah, kahapon ni kuan di ay ah, ganiha nakasuroy si Kuya A J og downtown kay nagbayad ko og tuition sa amoang ano sa among baby Shane. Ah, by the way, college na di si Shane. So karon nga school year is ano siya kanang third year college. Taking up Bachelor of Science in Accountancy. College of Accounting, Accounting ang gikuha. <laughs> And share ko na rin, yun din sana ang course ni Kuya A J, Accountancy, pero nag-shift ko og education. So nahimong maestro si Kuya A J. And pagkahimong maestro, wa pod ko nagtudlo kay na nahimo kong tindero. <laughs> Ah, natrabahante sa ko sa nahimong tindero. So si Shane karon ang mo mo ano, mo fulfill sa kurso ni ano, mo mutuman sa kurso unta ni Kuya A J nga accountancy. And hopefully next month, ah, next month, <laughs> next year, ang dali, next year, next next year mahuman na si Shane.
Next, next ba?
Kay next year mag magkuan pa man siya, mag fourth year.
So ang among style kay dili man dili man makaya ni Kuya A G og buohon og bayad. So amo na siyang ginabayaran og og exam every everything bayad sa exam, patay na tong suga. Everything bayad sa exam is duha ka exam ang mabayaran. So karon nga nagbayad man ko exam niya sa Sabado or biyer, uh, o Sabado, um duha to siya ka examan. Ah, patyon po nato ato ang ano, ato ang timbangan kay para dili ma lubat. Oh, naka-off na. So ana lang. Palong na tong suga. So musulod na ta sa among panimalay. <laughs> And bago ko musulod guys, um nakakuha po dahil ko ganiha og one point five sa atong suki nga nga kuan nga wholesaler og itlog nga lima ka tray. Lima ka tray niya. Naadto man kog downtown, so nihapit na lang po kog palit og bugas upat ka sako, pero naa pa siya sa sakyanan. Wala pa nahabwa ni Kuya A J. Kay di pod ako ang mohabwa ana. <laughs> Dili ako ang mohabwa kay di pa man si Kuya A J pwede mag alsa-alsa. Nanang susi mi na?
Wala. Ay, ang susi hindi na dire.
Another. Mag-close ako sa among ano guys, sa among portahan sa tindahan. Dili pa diay ko musulod sa balay guys kay naa pa mi adtuan, adto mi sa pikas sa among tubigan. Naami ano, bisitahon sa namo among tubigan, bahala gabii na. <laughs> Kay gabii lang pod si Mami Iya makaadto didto. Kay siya makaadto og adlaw kay naman mi sa tindahan. So musuroy sa mi didto. Close na didto guys, pero musuroy lang mi.
Pindot ay.
Wala yan, nabitik sa ko ang ano, nabitik sa kong bag. So manglakaw sa mi. Um, kita kita niya dito guys, pag-abot mag-video ko dito gamay. Naabot na mi guys sa tubigan namo. Mo ni siya itsura sa among tubigan pag gabi eh. Si Aquashine Water Station. Nya mo din niya amo ang A T M tubig machine. Manguha pa mi og maayuhon dinhi.
Mayuhon.
<laughs> Tapos Wow.
No.
<laughs>
Blessing.
Punong-puno ng blessings. Mga isa ka bulan ni na wala ra. One month? One month. One month ni siya, guys.
Kuan na.
Usually, weekly na mo ni siya ginakuha. Karon lang, amo, amo siyang gitry nga one month.
Dili kami kay
Uh, okay, di po dahil ko makani kay syempre wala man ko ano, way power. So nahulog yung siya one month jud. So bye bye. Bye bye guys. Uli na pod mi pagkahuman na ni. So nakauli na mi guys among balay. Naa ko sa sulod sa gate. Yeah. Naka-close na ang tindahan. So naka-ano na, nakapadlock na. And so diretso na ta sa sulod sa among balay. Ngit-ngit. <laughs> Ngit-ngit siya pasulod. Diri na. Lock na ta. Kay ting pahulay na. Ting pahulay na. Pahulay sa Kuya A J. Mano panirado. Among balay, kalat-kalat. Sige lang. <laughs> Mao ni balay sa tindero og tindera. Daghang kalat. Na. Nya kay human naman mig pamahaw. O pamahaw, human man mig panihapon. Mana pog himog ice si Mami Iya. So nagahimo na mig ice daan bago mi mag-close kay para pagka-close diretso na pahuway. Diretso na sa ano kwarto pagkahuman og pamunas. Bye bye.